Nasaan yun?
Ito po. Di sa sais isang kilo, may zero.
May sira pala. Hmm.
Ilang kilo tayo? Dalawa?
Isa lang. Baka naman ako magka-isda na rin.
<laughs> Di sa sais isang kilo.
One,
one sixty. Kaya tayo one seventy?
one seventy?
one seventy. one seventy-two eh. one seventy na lang. Lampas ang kilo. Doblehin natin.
Huwag na. <laughs> Madaming plastic.
Okay. Oo.
Okay.
Sa bagay, malapit naman na tayo.
Malapit lang. May bahay doon palusot.
Oo.
Sariwa ang ano.
Opo. Sariwa, driver lang ang ilado. <laughs> Huhulihin.
Wala. Ano lang, magkano ang kilo?
Di sa sais.
Ano yun?
one sixty.
Ano lang? Kalahati lang kaya. Magkano kalahati lang?
Ah, uh, kalahati, isang daan. <laughs>
Wala ko ng barya.
Ah, uh, hindi, tingnan, mamaya, tingnan mo muna. O, madaya kita eh. Hmm, sandaan. Kaya kita kalahati. Bitin mo na. Yan. Ay, ate, malugid na customer yan. Galante yan.
Isda dyan, galog, tulingan dyan, tulingan, sariwa-sariwa, tulingan. Mura, disasais, isang kilo, may zero.
Please, something. Thank you.
Okay, thank you very much.
Nagba-vlog ka?
Oo.
Eh? Ano, ano mo?
Mm. Reynaldo Gacote Vlog sa YouTube.
Pag may lagi ka na, pag lagi ka nagtitinda, kada may bibili.
Mm. Oo. Lagi.
Reynaldo.
Parang meron ka na nga doon sa isa ko eh.
Reynaldo ano?
Reynaldo Gacote Vlog.
Meron, na, meron ka rin sa P B daw niya.
Yan. Ah, uh, antay mo mama five to of three.
Sa'yo nga. Baka na nga yung YouTube.
Antay mo mamaya. Ayan yung ating mga sixing customer. Mga galante yan, mga galante.
Mas na ba yung YouTube niya?
Oh, isda! Isda! Ito ba ako eh? Hindi, oo nga.
Subscribe ko na.
Mm-mm. Matagal ka na nagaganyan.
Oh. Videos. Yan ang mga videos. Ay, okay.
Yot! Ano ito eh? Ulit.
Okay. Mahal ang lalaki. Tulingang babae. Ilang kilo tatlo?
Mm.
Happy birthday. Tatlong kilo. One six zero. One eighty. Kaya?
one sixty lang.
One?
Ay, ay, isang kilo lang.
Isang kilo na. Oh, sayaw, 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 sayaw.
Baka aray palitan nyo ng malaki. Maliit.
Okay na. twenty. Parang ninayak-yak niya naman akong tayo ng aso.
Mm-hmm.
Ako parang may naamoy. Pangkapon ba taas ba? twenty, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, forty. Thank you very much.
How much?
Disasais, isang kilo.
Ano yun? one sixty.
Wala kami galunggong.
Wala.
Wala.
Mm, ma, taas ng galunggong ngayon.
Kalahati lang. Kalahati lang ako.
Kalahating tonelada.
Kalahati lang. Wala akong dalang pera.
Wala, mother. Ang galunggong tumaas. Magaling pa ang pante, hindi nataas.
Kalahati.
Hanggang may awang lang.
Nahuli akong gano'n.
Si to Jess. May tawad ka naman dalawang piso. one ten.
Galang go.
Tulingan!
Tulingan. Tulingan.
One auto. Sandaan. Thank you.
May isda ka.
Tulingan. Mura! Ilang kilo? Lima?
Anong sixteen?
one sixty.
one sixty.
Oo. This is, this is size.
Kalahati lang.
Okay, worth one hundred. Para bang?
Sariwa ba yan?
Yes, one hundred percent. Ilado ang driver.
Yan, pumapasok ka kahit walang ano mo sa harap.
Walang nabili sa harap.
Dito. Wala, puro nasa trabaho yung mga yan.
Thank you very much.
Hoy, halagang isang daan laang.
Okay. Halagang isang libo.
San libo. Hello mga followers.
God bless you.
Mm.
Nasahod ka na.
Di pa eh. Pero hindi ko sa'yo kung ayoko.
Bakit?
Nagkaroon na ng violation.
Violation.
Ngayon, pag nag-i-edit ako, tinatanggal ko, lalo na pag yung mga may batang nakahubad, na bawal yun eh.
Mm, bawal yun. Bawal din nga ang bata, ano?
Mm. Okay lang kung ang bata eh kalong ng magulang.
Oo, kala, ah.
Mm, okay lang yun. Pero pag, eh, pero pag yung mga nakahubad, kahit naka-short, violation yun.
Ay. Mm, bawal yun, no, nakahubad.
Oo.
Ulit.
Ngayon nung umabot, kahapon na ipapunta ko din eh, hanggang diyan lang sa ano, kay, kay Kapitan ano, Marsigan, hanggang dyan umabot.
Ay. Wah, tsura. Maganda ga.
Tulingan! Ay, upo. Driver lang inay ang ilado.
<laughs>
Tingnan nyo kung gano'ng kaganda.
Isa lang kilo.
Dalawang kilo.
Isa.
Okay. One, six, zero.
Bigay one fifty yan.
Inay, dalawang kilo ko ninyo. Bibigay ko sa inyo ng three ten.
Wala. Nag-aanhin ko ga, meron pa doon bangus. Kadami pang bangus.
Bibigyan ang kapitbahay.
Mhm.
Mm.
Buti sa kanya. Masama yun eh. Pangit ayun, are.
Aray, kaya? one eighty? Alin na pangit?
Yan, pangit.
Hindi.
Ayun, isang aray.
Driver lang na yung pangit.
Ayoko na malambot.
Okay, worth two hundred. Lagyan natin.
Mahilig yan.
two hundred eight.
Magkano?
O, two hundred na lang.
Huh?
Otso, ang inyong nahuling.
Parang ko pang bangus eh. Hindi yung aking anak ini pa sa isang araw nagbabantay nito.
Masarap yan na isakain mo ng palambot. Ang tinik.
Oo nga. Oo.
Tapos gagataan. Lalagyan ng dahon ng malunggay.
Yun nga. Yun nga, gusto ng aking anak, gagataan.
Oo. Oh, tapos may dahon ng malunggay at saka talong. Bago may bahaw.
Oo. <laughs>
Sira ang diet. Thank you.
Salamat din.
one sixty.
Ayoko ini.
Alin po?
Ay, one fifty lang. Ayoko yan.
Ayaw mo na rin.
Ah, mo ko lang ano eh. <laughs> Baka mamaya magkaroon ako ng suruan.
Hmm. Huwag niyo kukutukin.
Masarap yan panggata. Hindi, eh, ang ginagawa ko, iyakan yung sinasaing mo sa kamyas.
Areho, isang kilo.
Tapos piprito ito. Pag gusto ko, di bumili ko. Ha? Ano yan?
one sixty, isang kilo.
Dagdagan mo ng isa. one sixty. Limang piraso eh, oh. Dagdagan mo nga ng isa.
Gawin natin two hundred.
Hindi! Isang maliit lang, dagdag, one sixty.
Hindi kaya ho.
Kaya?
Hindi kaya.
Ano niya isang piraso?
Ay, akin na lang isang piraso sa ano.
Oh, dalawang twenty, twenty-six isang piraso.
Diyos ko! Mm. Oo.
Yun naman, malulugi ang yun.
Pag ako magtitinda niyan, one hundred thirty na mamahalan sa akin.
Mm.
Tanga sila, luto na eh.
Adi sila na magtinda.
Ay, ito eh. Niluluto ko muna sa kanya. Pag naluto ko sa kanya ng lutong-luto, kumpleto. Hindi ko kumpleto yung kamyas lang naman eh. Pag nakumpleto mo yon, tanggalin mo yung kamyas, freezer mo. Ay, hindi naman agad kakainin eh. Kaya umaabot ito sa amin ng dalawang linggo. O kaya isang linggo. Freezer mo nga.
Piso.
Di ba one twenty?
Hindi kaya.
Mm-hmm.
Ang puhunan ko dyan ay one thirty-five pa.
Malalaki yan?
Meron. Meron maliit. Kung gusto mo maliit.
Pati nga.
Kung gusto mo malaki.
Ay, yung tamang laki lang.
Yan.
Isang kilo lang.
Dalawang kilo.
Maliit-liit pa. Uy, isang kilo lang! Ano, mga ganun. Baby.
Ito?
Oo, yan mga baby yan. Uy, ang dami na isang kilo lang. Tanggalin mo yung malaki.
Siguro nasa five hundred dyan.
Hoy! Miming! Masagasaan tong pusa na to eh. Ming, tabi dyan!
Ka- kani kanino ba yan sa iyo?
Hindi. Pusa dito sa kabila. Ben, yung pusa pa gala-gala masagasaan. Ming! Ma may... Gala ka ng gala, masagasaan ka.
Baka makalmot ka.
At dyan, tulingan, sarap na ito, tulingan dyan, tulingan.
two fifty!
Ah, ang dami naman! Bawasin! two hundred lang. Ang dami na. Bawasin.
two forty.
Bawasi. Ikaw talaga tong pusa na to. Masagasaan ka.
Para bang hangin. two twenty! Bahala ka.